Napakatindi po siguro ng pinagdadaanan niyo.
Magmadali ka, Hatak. Bumalik ka sa kanya at alamin mo kung bakit. Ngayon na, puntahan mo siya.
Opo, kamahalan.
Hindi ko maintindihan. Ang lungkot siguro ni Mardoqueo.
Siguradong malaki ang problema. Kasi hindi basta-basta iiwan ni Mardoqueo ang tungkulin niya sa pintuang daan. Niuupo doon ang nakatelang sako.
Kamahalan, ipagpaumanhin niyo po, pero narinig kong usap-usapan ng mga lingkod ng hari na may maiimpluwensyang kalaban si Mardoqueo. Meron po kasing mga ayaw kay Mardoqueo.
Ano man ang problemang yon, malalaman natin. Pabalik na siguro si Hatak. Varuna, parang may dumating. Tingnan mo kung si Hatak yon. Tiyak na may balita siya tungkol kay Mardoqueo.
Opo, kamahalan.
Hatak, anong balita kay Mardoqueo?
Ipagpatawad niyo po, kamahalan. Pero talagang napipighati si Mardoqueo at mabigat ang dahilan. Napakasama ng balitang natanggap niya at hindi lang po si Mardoqueo ang apektado.
Anong ibig mong sabihin?
Isang kautusan ang tinatakan ng singsing ng hari ayon sa panukala ni Haman.
Kautusan?
Haman!
At ihahatid po ito ng pinakamabibilis na mensahero.
Ha?
Pero ano yon, Hatak? At bakit masyadong nag-aalala si Mardoqueo?
Dahil nanganganib po siya. Pero hindi lang po siya, kamahalan, kundi lahat ng kababayan niya.
Kababayan niya?
Nalaman ko po na si Mardoqueo ay binhi ni Abraham, isang Hudyo.
Si Mardoqueo Hudyo?
Naku po!
At ayaw pong yumukod ni Mardoqueo kay Haman kahit utos pa ito ng hari. Kaya isinumpa ni Haman na lilipulin niya si Mardoqueo, pati na ang lahat ng kababayan ni Mardoqueo, lahat ng Hudyo.
Hindi.
Ano nang mangyayari sa amin?
Heto po ang kopya ng kautusan, kamahalan, na ipinadala ni Mardoqueo para makita niyo ang nakatakdang sapitin ng mga Hudyo.
Tingnan niyo, ang kautusan.
Pero hindi lang po yun. Kabilin-bilinan po ni Mardoqueo na sabihin sa inyo ang utos niya. Patawad, kamahalan, pero ito ang mga salita ni Mardoqueo para sa inyo.
Ang ibig sabihin nito, malilipol kami sa 13 ng Adar. Malilipol ang lahat ng Hudyo sa kamay ng mga Persyano.
Kawawa naman ang mga Hudyo.
Pero paano nangyari ito? Bakit papayagan ni Jehova na mangyari ito sa kanyang bayan? Hatak, may sinabi pa ba si Mardoqueo?
Opo, kamahalan. Inutusan niya po akong sabihin sa inyo na kayo'y pumaroon sa hari at mamanhik para sa inyong bayan.
Ang reyna? Hudyo rin gaya ko?
Supling kayo ni Abraham?
Ang reyna? Isang Hudyo?
Pero mga alipin sila. At ngayon, may kautusan.
Paroroon sa hari? Ako? Nang hindi ipinapatawag? Paano? Ano bang iniisip ni Mardoqueo? Ano ba itong pinapagawa niya sa akin? Hatak, bumalik ka kay Mardoqueo at sabihin mo sa kanya na nabasa ko ang kautusan.
Mahal na Reyna.
Nadudurog ang puso ko para sa aking bayan. Kung wala lang ako dito sa bahay ng hari, magsusuot din ako ng telang sako. Pero napakahirap ng ipinapagawa niya. Alam ng lahat na sino mang pumaroon sa hari nang hindi ipinapatawag, ang isang iyon ay ipapapatay. At kahit nga si Vasti, hindi nakaligtas sa galit ng hari.
Naku!
Tangi lamang kung iuunat sa kanya ng hari ang ginintuang setro, siya ay mananatiling buhay. Kung tungkol sa akin, 30 araw na akong hindi ipinapatawag ng hari. Pero dapat akong kumilos. Kaya lang, paano? Magmadali ka, Hatak.
Opo, kamahalan.
Pero Reyna Esther, paano mo?
Kamahalan, bakit nangyari ito?
Ano nang mangyayari sa atin? Bakit kayo ilalagay ni Mardoqueo sa peligro?
Hindi ba napakadelikado nun, kamahalan?
Napakahirap naman ito.
Anong iisipin ng hari kung paroroon kayo ng hindi ipinapatawag? Baka isipin niyang pangahas kayo.
Oo, gaya ni Vasti, pero ibang-iba kayo sa pangahas na babaeng iyon.
Pero paano na kaming mga Hudyo?
Naaawa ko sa mga Hudyo, pero para isakripisyo ng reyna ang sarili niya.
Parang imposibleng ipagawa yon ni Mardoqueo. At bakit gustong lipulin ni Haman ang mga Hudyo?
Oo, bakit?
Kamahalan! Bakit pinapapunta kayo ni Mardoqueo sa hari?
Bakit?
Bakit niya kayo hihiling ang mamanhik para sa inyong bayan? Alam kaya niya na?
Na isa rin akong Hudyo?
Pero hindi niyo sinabi sa amin. Walang nagsabi sa amin.
Oo, pero supling ako ni Abraham. Pinsan ko si Mardoqueo.
Pinsan?
Ang reyna? Isang Hudyo?
Pero alam kong tama ang ipinapagawa sa akin ni Mardoqueo. Hindi ko kailanman pinag-alinlanganan ang ipinapagawa niya sa akin. Para ko ng ama si Mardoqueo. Siya ang kumupkop sa akin pagkamatay ng mga magulang ko. At higit pa sa kabaitan ng isang ama ang ipinakita niya sa akin. Pero itong ipinapagawa niya ay...
Kamahalan! Isipin niyo! Kasama kayo sa mapapahamak sa ika-13 ng Adar dahil sa pakanang ito ni Haman.
Pero paano pati ang reyna ay pwedeng mapatay? Walang gagawa nun.
Kung paroroon kayo sa hari ng hindi ipinapatawag, Baka ipapatay kayo bago niyo pa masabi ang kahilingan niyo.
May iba pa sigurong paraan. Tiyak na meron. Sana magbago ang isip ni Mardoqueo. Sana maisip niyang...
Huwag kayong mag-alala. Tiyak na may paraan si Jehova. Laging may pagsang-ayon ni Jehova si Mardoqueo. At sigurado ako na sa pagkakataong ito, kikilos si Jehova.
Pero anong saysay ng pagpunta niyo sa hari kung mamamatay naman kayo?
Dali, parang nandyan na si Hatak. Ano ang sabi ni Mardoqueo, Hatak?
Paumanhin, kamahalan. Kinausap ko po si Mardoqueo gaya ng iniutos niyo.
Oo, Hatak. Anong sagot niya?
Gayon pa rin ang mga salita niya, kamahalan. Wala pong nagbago.
Wala nang pag-asa.
Wala na.
Pero alam naman niya ang kalagayan ko. Bakit pinapapunta pa rin niya ako sa hari? Tanggapin man ako ng hari, hindi naman niya alam na Hudyo ako.
Hindi niya alam.
Kung basta ako paroroon na sasabihin sa kanya ang totoo, baka isipin niya, nilinlang ko siya. Nahahati ang puso ko. Hindi ko maaatim na makita ang kapahamakang sasapitin ng mga kapwa ko Hudyo. At ang mga kamag-anak ko, ano na lang ang mangyayari sa kanila? Pero bakit ipapagawa sa akin yon ni Mardoqueo? Bakit?
Mahal na Reyna! Kamahalan.
Hatak, baka hindi mo naman nilinaw sa kanya. Sinabi mo bang 30 araw na akong hindi ipinapatawag ng hari?
Paumanhin, kamahalan. Pero sinabi ko sa kanya ang lahat ng iniutos ninyo. At ang isinaysay ko sa inyo ay ang eksaktong pananalita ni Mardoqueo. At sinabi rin po niya ang mismong mga salitang ito. Huwag mong akalain na ang sambahayan ng hari ay higit na makatatakas kaysa sa lahat ng iba pang Hudyo.
Hindi!
Sapagkat kung lubusan kang tatahimik sa panahong ito, ang kaginhawahan at katubusan ay babangon mula sa ibang dako para sa mga Hudyo. Ngunit kung tungkol sa iyo at sa sambahayan ng iyong ama, kayo ay malilipol. At idinagdag po ni Mardoqueo, hindi natin alam, baka ang pagkakataong katulad nito ang dahilan kung kaya ka nagkamit ng maharlikang dangal.
Dali, pumaroon ka kay Mardoqueo at ihatid mo ang sagot ko sa kanyang hiling. Sabihin mo sa kanya ang mga salita ni Reyna Esther. Yumaon ka, tipunin mo ang lahat ng Hudyong nasa Susa at mag-ayuno kayo para sa akin. Huwag kayong kumain o uminom man sa loob ng 3 araw. Ako rin, kasama ng aking mga kabataang babae, ay mag-aayuno at paroroon ako sa hari na hindi ayon sa kautusan. At kung mamamatay ako, mamamatay nga ako.